Siguro nagluto ng masarap na almusal yung asawa mo. Tas hindi mo napigilan, kumain ka, at ngayon ako yung pinagdidiskitahan mo.
Hindi naman ganun.
Ano, hinalikan mo siya?
Are you back?
Yes.
For good?
Oh, well, it's a short business trip. Yeah, but I'm back.
Sabi mo eh. Di ba favorite mo tapa?
Of course. Mm-hmm.
Why aren't you touching your food?
Well, busog pa ako eh.
You just woke up. How can you be full? Well, unless you're saving space for something else.
Because naghahanda siya for competition. Dahil ayaw niyang bumigat, right?
Yeah. Alam mo, gutom na ako. Let's eat. Hmm? Tara! O ito, Mama, sabayan mo ako. Ito ha, Para sa'yo yan.
Thank you.
Ito pa isa. At ito naman para sa akin.
Mm. Mm.
Sarap talaga magluto ni Mama. You're the best, honey, honey. Kamusta na?
Tagal mo naman. Gutom na ako.
Halika na, kain na tayo.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit hindi ka kumain?
Sawa na kasi ako sa pagkain ng coffee shop.
Di naman ako marunong magluto.
Hindi ka ba marunong magluto ng simpleng hotdog o itlog?
Hindi ako chef katulad ng asawa mo.
<laughs> Hindi mo naman kailangan maging chef para magluto ng simpleng hotdog, itlog o kaya kanin.
Teka, nagrereklamo ka ba dahil take out tong almusal natin o dahil kumain ka na?
Hindi ako nagrereklamo. Nagtatanong lang po.
Siguro nagluto ng masarap na almusal yung asawa mo. Tas hindi mo napigilan, kumain ka, at ngayon ako yung pinagdidiskitahan mo.
Hindi naman ganun.
Ano, hinalikan mo siya? Niyakap mo? Kayo?
Hindi ganun, Cassie.
Huh.
Oh.
So your dad won't be joining us for breakfast dahil magti-training pa siya for competition. Bon appetit! <laughs>
Will you stop it?
Stop what?
Alam mo, hindi ko alam kung nagbubulag-bulagan ka ba o niloloko mo ang sarili mo. Pero kung gusto mo huwag mo akong idamay.
I'm sorry. I didn't mean that.
Huwag ka sa akin magalit! Magalit ka sa sarili mo dahil hinayaan mo itong mangyari sa'yo. Wala na si Dad. May iba na siyang mahal. So please stop using me as an excuse to hold on to him.
Jenny, stop! I didn't mean it.